Ayan na ako. Ayan na ako. Ayan na guys, yung tulay, dadaanan na namin mamaya-maya. Ayan, papunta na kami. Dadaan na kami sa tulay maya-maya. Malapit na. Ayan, papasok na kami guys sa ano, sa tulay. Tingnan natin kung ano yan. Lapad oh. Grabe no. Ayan guys, pabalik na kami ng Hong Kong. Pabalik ng mga peg sa Hong Kong. Ayan, dadaan na kami sa tulay na nakikita lang sa T V. <laughs> Yun!
Ooh, roller coaster.
<laughs> Ayan, papasok na kami. Ayan na yung tulay. Sisimula na dito. Yun. Ayan, dadaan na kami sa tulay guys. Ayan, yung nakikita mo lang sa T V ngayon, dadaanan mo na siya. Yun. O, diba? O. Tereng. Ayan. Yung nagkukunik ng Hong Kong to Macau, guys. Ayun. Sana all. Eh, ang haba pa, oh. No, nakikita mo pa doon yung dulo, ano?
到啊！如果唔 delay 啊，十二點幾啊，都係十二點幾到咯。
Ayan.
我話你如果佢 delay 咧，我接你。
Tingnan ko yung, uh,
如果唔 係點幾啊？
oh, diba guys? Haba ng tulay. Ang lapad, ang lapad.
有個 friend。
Oh, diba? Yun. Ayan. Tingnan mo yung gilid, oh, dagat. Oh, diba? Yun. Sana all. Ayun. Yung nakikita mo lang sa T V, ayan, oh, dadaanan mo na. Mission accomplished. <laughs>
Wish granted.
Wish granted. Nasa taas din ang bus makasakay. Makaupo. Ayan, oh, tingnan ninyo guys.
Ano yung sabi ni Banat By? Ano, ang manobela niya invisible.
Ayan, oh, tingnan Ayan, oh, ah. Ayan guys, oh, tingnan ninyo. Tingnan mo yung dagat, oh. Oh, ang haba.
Talaga. Grabe, ang liliit na lang ng mga sasakyan doon sa dulo. Oh. Kaya sobrang laba. Tignan mo yung dagat, oh. Tahimik din yung dagat, oh. Tahimik, no?
Mm.
Ayan, oh. Oh, may isla din, oh. May...
Ba't walang kurtina tong bus na to?
Oh.
Mm.
Ayun, oh. Yung mga isla pala, oh.
Ang ganda pala ng pwesto ko dito.
Cute.
Che. Walang kurtina. Buti na lang may sombrero ako.
Ayan. Ayun, isla, oh. Ang cute.
Ano yan? Artificial na isla yan.
Ay, tinambak ko dyan.
Tinambak lang yan dyan. Oo.
Ayan, guys, oh, yung cute.
Hindi yan tunay na isla.
Oo. Walang nakatira dyan, malamang.
Meron, ano, caretaker.
Ah, ayan nga lang. Ayan, oh. Ang haba pa ng tulay, guys. Oh, grabe talaga. Oh, kasi nakikita ko lang to sa T V, eh. Mm, ayan, oh. Ang haba pa niya doon, oh. Layo pa, oh.
Akin na, try mo dito sa akin.
Nagbibideo kaya ako.
Ayan. Lawak din, ano. Ano siya, oh? Three, three lane. No. One, two, three. Ito, mga ano to. Pang emergency ano yung gilid na yan dyan, eh. Ilan taon kaya to ginawang tulay na to?
Ilan taon ba ito ginawa? Ilan ba taon bago ba ito nag, ano, nag, nagbukas?
Oo nga. Kaya nga, ilan taon kaya ito na ginawa? Kasi imposible na matapos ng ten years. Mga ten years siguro, hindi pa ito patapos, eh, no? Kasi yung nasa, nasa lupa nga lang. Hindi matapos ng ano eh.
Wala, lubat ako.
Ayan.
Ayaw niya mag-charge, maluwag.
Maluwag yun. Eh.
Hmm, tawag dyan, poste niya na yan.
Ayan oh. Ayan oh, nakuha na ng poste. Itatayo ko nga siya. Ayan. Kailangan maka ten minutes ako. Okay na yun. Ang haba ng ano nga. Ayan guys. Ang haba pa. Mahaba pa talaga siya.
Why?
Eh.
twenty percent. Mine is forty-nine.
Grabe yung mga bakal, oh. No?
Yung kable na yan, o yung malakal, makakapal
Kable. Oo.
I have a power bank here.
masyado.
Grabe yung ano dyan, oh.
Oh. Kable yan eh.
Yeah, no wire. Maybe this one we can use. <laughs>
At saka maluang din siya.
We can buy another.
Hmm.
Ganda ng ano, yun ah. <laughs> Ang ganda ng ano. <laughs> Tapos putulin ko ulit.
Napakaganda.
Kaya nga, oh. Ay, haba pa pala, oh. Haba pa pala doon, ano. Grabe ang ano niya. Ang ganda pa ng langit. Naku po, Diyos ko, day.
Kung may signal lang sana dito, di nag-live na tayo.
Oo nga, hindi kakaloka.
Nakakaano kasi. Kahit may libre man lang sanang wifi itong bus na ito.
Kaya nga. Ang ganda ng langit, oh. No?
Mm. Ganda ng panahon eh.
Tignan mo, umaayon talaga yung ano.
Sa Father, salamat sa Amahan.
Tignan mo, haba pa, oh. Haba pa yung tulay. Grabe.
Uy, may signal na.
Meron na? Sure ka?
Oo.
Meron na?
Meron na.
Ayan, mag, mag, mag-live na lang tayo.
Mag-live na lang tayo kaso lobat na ako. Mag-live.
Meron na nga.
Meron.
Wala pa.
Ayan.
Meron ako eh. Sige, try ko ha.
Ayan. Ganda ng langit. Uy, meron na nga. May pumasok na akong message.
Pumasok na nga yung message sa akin, diba?
Uy, meron na.
Ano ba to? Let's stars enabled. The promoting stars during your video can increase.
Kailangan maka eight minutes muna ako dito.
Ba't walang star ito? Ba't enable ang star?